Hello guys! Welcome to my channel. On today's video, another simple recipe. Ito na, mayroon tayo dito ang piniritong isda para haluan natin ng pansit sotanghon at mga gulay. Meron tayong pichay at sotanghon. Itong isda natin, timplahan natin ng tuyo at asin. Igisa natin ang mga lamas natin. Garlic, onion, at sal, kamatis. Ihaluin lang natin para maluto-luto ang ating mga lamas. At ilagay na natin ang ating piniritong isda na tinimplahan na natin ng tuyo at asin. Lagyan natin ng tubig para pakuluin natin at ilagay natin ang ating pichay. Idagdag na natin ang ating bihon, uh, sotanghon at paluto-lutuin lang natin ito. Ito na ang ating simpleng sotanghon at gulay pichay. Ito na ang ating simpleng recipe. Guys, please like, subscribe, please.